Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. May mga nagsasabi na ang pagseselos ay patunay ng pagmamahal. Pero kapag ito'y may kasama ng pagkukontrol ay hindi na ito makukonsiderang tunay. Bagkus, isa na itong delikadong sitwasyon na maaaring lumala at maaaring ilagay sa kapahamakan ng iyong buhay. Si Sargento Wilfredo Manalili ay isang sundalo na mula sa Philippine Air Force, habang si Elsa Castillo naman ay isang dalagang nakarelasyon nito. Sila ay nagsama na parang mag-asawa, bagamat hindi sila legal na kasal. Sa simula ay maayos ang kanilang pagsasama, ngunit kalaunan ay nagkaroon na ng madalas na alitan, lalo na dahil sa selos at controlling behavior ni Manalili. Sa umpisa ay sinubukang intindihin at tiisin ni Elsa, pero habang tumatagal ay mas lalong lumalala ang pambibintang at pagsiselos ni Wilfredo. Rason para magdesisyon si Elsa na makipaghiwalay sa kanya at umuwi sa kanilang bahay kasama ang kanyang mga magulang. Hindi natiis ni Wilfredo ang mawalay sa kanya si Elsa kahit ng ilang mga araw lang na wala siya sa piling nito. Ay pakiramdam niya ay kulang na kulang ang kanyang buong araw at hinahanap-hanap niya ito, kaya noong September 2, 1991 ay nagdesisyon si Wilfredo na puntahan si Elsa sa kanilang bahay. Nakiusap siya sa mga magulang ni Elsa na bigyan sila ng pagkakataon para magkausap na dalawa dahil naniniwala si Wilfredo na magkakaayos pa sila. Pinayagan naman siya ng pamilya ni Elsa. Subalit habang nag-uusap silang dalawa ay nauwi na naman ito sa mabigat na pagtatalo. Ayon sa testimonya ng ilang mga saksi, narinig nila ang pagtaas ng boses at pag-away ng dalawa sa loob ng bahay hanggang sa nakita na lang nila si Elsa na tumatakbo palabas, umiiyak at humihingi ng tulong habang hinahabol naman ito ni Wilfredo. Dahil sa bilis ng takbo ng lalaki ay naabutan niya si Elsa at mismo sa harap ng maraming saksi ay pinaulanan niya ito ng saksak. Sa lala ng mga tama ni Elsa ay hindi na ito umabot pa ng buhay sa ospital. Hindi naman tumakas si Wilfredo. Sumuko naman ito sabay sabing hindi niya raw ito sinasadya. Nadala lang daw siya ng galit at selos. Kinasuhan ng pamilya ni Elsa si Wilfredo at nadiin ito sa kaso bunga ng mga testigo na nagpatotoo na si Elsa ay walang armas ng kanyang inundayan. Wala raw panganib sa buhay ni Wilfredo dahil si Elsa pa nga ang siyang tumakbo para lang makalayo sa kanya.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Sinubukan ng abogado ni Wilfredo na gawing depensa ang heat of passion o pagkakasala dahil sa matinding emosyon, ngunit hindi ito pinaniwalaan ng korte dahil ang paghabol at unday ng napakaraming saksak ay nagpapakitang may intensyon at hindi biglaan. Matapos ang paglilitis ay hinatulan si Sargento Wilfredo Manalili ng parricide dahil ang batas ay itinuturing na parang mag-asawa na ang kanilang pagsasama kahit na hindi pa man sila kasal. Nahatulan siya ng reclusion perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo. Nakatanggap rin ng danyos ang pamilya ni Elsa mula kay Wilfredo dahil sa kanyang ginawa. Ang kaso ni Wilfredo Manalili at Elsa Castillo ay madalas ginagamit sa talakayan sa criminal law dahil ipinapakita nito na hindi sapat na dahilan ang selos para ipawalang sala ang isang pagtodas. Kapag mataas ang emosyon at malaki ang galit, kadalasan ay hindi tayo nakakapag-isip ng tama, rason para makagawa ng bagay na pagsisisihan na lang sa huli. Ikaw, para ka rin bang si Wilfredo kung magselos? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.